I-discuss ang may lapi, salitang ugat, panlapi, uri ng panlapi. Number one, may lapi, handaan, salitang ugat, handa, panlapi, an, uri ng panlapi, kulapi. Number two, may lapi, pasayahin. lapi kabilaan. Number three, may lapi. Magtapon. Salitang ugat, sapon. Panlapi, mag. Uri ng panlapi, unlapi. malapi, it lapi. My number five, my lapi, Magtungo sa Salita ko tungo, ugat, tumo. patla, panlapi, nag. Uri na panlapi, wala.